Ayoko okay. talaga okay. makikita, makikita yung mga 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 degrees mga yung mga yung mga yung mga yung mga degrees! Iba yung kiyot sa pakiyot. Hello. Ilang araw na lang makikita na yan sa YouTube. Pinakita sa YouTube. Ah, <laughs> oh, paano na lagay? Then upload ko. <laughs> <laughs> Bakit isa isa? Hindi <laughs> para makita sa YouTube. Wait, ay, go ahead kaya mo like, type nito ako, kong na, kaniyan muka, kasi, kasi talaga, kaya ako magigtapunan type na lang sa susunod ng na araw, okay, magkaya yun, koy, c electric car kahit Parang kahit na sa kahit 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 kahit